Halos di raw makilala ang mukha ng twenty-two anyos na si Bonita Baran nang umuwi siya sa Catanduanes. Sa loob daw ng dalawang taon niyang pamamasukan bilang kasambahay sa Quezon City, halos mayat mayang pagmamalupit umano ang kanyang sinapit sa kamay ng amo.
Yung one year po ako, wala pa pong, okay pa po sila yung mga pakisama nila sa akin, pinapasyal pa po nila ako kahit saan. Tapos yung kalahating year na, two thousand eight, halos doon na po ako yung nakakaranas na sinasaktan nila, yung inuumpog, pina, pinapalo, pina, ano ka, sinasampal, inuumpog sa pader.
Dito sa bayan ng Baras, Catanduanes, nagmula ang pamilya ni Bonita. Sa maliit na kubong ito, sa gitna ng bukid, nagsimulang bumuo si Bonita ng kanyang pangarap ng maginhawang buhay. Nakilala namin ang ama ni Bonita na si Mang Benjamin. Paggawa ng suka at nipa ang kanilang ikinabubuhay rito. Pangpito sa sampung magkakapatid si Bonita. Ang dalawa sa mga kapatid ni Bonita, siya ang nagpapaaral.
Kapag may ginagawa po kami, tinutulungan niya po kami. Hindi niya po kami pinapabayaan.
Kaya naman nang malaman nila ang sinapit ni Bonita.
Pagbaba niya sa bus, nakita ko, nakantipara yung pang-araw at saka nakasombrero. Pero ang dami ng tama. Anak mo, ibinigay mo sa kanya, maganda yung ang itsura. Darating sa ibulag na, kahit, kahit naman siya yung tatay, eh. Baka makapatay ka ng tao. Yung sinasabing linalag ko na sa sako at binibitay ko bilang isang ama, di ko magagawa yun.
Napag-alaman namin dito sa lugar ni Bonita, marami mga tulad niya na nakipagsapalaran din sa Maynila bilang kasambahay. Isa na rito si Madeline, dalawampung taong gulang. Gaya ni Bonita, naging malupit din daw ang kanyang amo sa Maynila.
Ito po yung plancha, tas ito rin po yung pasa na nasobran po sa, sa hot press, kaya po naging peklat. Tas dito po kasi banda yung saksak rin po ng gunting, po yung plancha rin po.
Sa loob ng walong buwang paninilbihan, sari-saring pananakit pa raw ang inabot ni Madeline.
Inaalagaan ko po kasi may parang special child po kasi yun eh. Des para po kasi nagsiselos po siya dun sa kapatid niya. Kasi parang dun po kasi napapansin yung natuto niyo mapansin ng mga mama, mami po niya. Kaya nag-ano po siya ng atensyon ng mami niya, eh hindi po siya pinapansin. Nagagalit po yung amo ko pag hindi ko po na agad na ano yung nag-headbutt po si Enzo. Kaya ako rin po yung hinaheadbutt po niya sa dingding po. Kahit po gusto ko po lumaban, hindi ko rin po magawa. Kasi iniisip ko po yung pamilya ko. Pwede po niya ipahante yung mga pamilya ko dito. Kaya yun po, dun po ako natatakot sa kanila. Kasi isa pa po, paralyzed yung papa ko.
Ang ina ni Madeline na si Norma, isa ring kasambahay.
Oh.
Oh. Sabi ko pa sa kanya, B M, hindi biro mamasukan. Unang-una, Maynila, wala kang alam. Pag magkasakit ka, sino mag-aalaga sa'yo? Ang katwiran ng anak ko, mama, kaya ko. Sabi ko, ba't inintay mo pang ganyan ang mangyari sa'yo?
Sa huli, napilitan din si Madeline na makipag-areglo na lang sa nanakit sa kanya. Naghilom na ang sugat ni Madeline, pero hindi raw ang iniwang takot nito.
Hindi ko po alam kahit pinipilit kong pigilan, ganun pa, ganun pa rin po yung nararamdaman ko. Kaya naiinis ako, nagagalit ako sa sarili ko kung bakit ganun. Simpleng bagay lang, kinakabahan ako, hindi ko, hindi ko kasi maintindihan nun talaga.
Dahil sa kanyang karanasan, maputol na daw sana ang pagiging kasambahay ng pamilya sa kanya at huwag nang danasin pa ng anak. Sa kasalukuyan, walang partikular na proteksyon ang mga kasambahay sa pang-aabuso, maliban na lang sa batas na sumasaklaw sa illegal detention na may parusang reclusion perpetua o habang buhay na pagkakakulong. Pero ang isinusulong ngayon ng gobyerno, panukalang batas na magbibigay boses sa mga kasambahay laban sa mga abusadong amo. Kung tuluyang maipapasa ang natatanging batas para sa mga kasambahay, anumang mapapatunayang kaso ng pagmamaltrato sa mga ito, may siguradong parusang sampung libo hanggang apatnapung libong piso o pagkakakulong mula anim na buwan hanggang tatlong taon. Maliit man itong simulain, malaking bagay naman ito para sa mga kagaya ni Bonita na ang tanging hangad lang, maayos na buhay, kapalit ng matapat na paninilbihan.